Samantala, emosyonal na nagbalik trabaho ang mga empleyado ng Kapitolyo ng Leyte. Problema pa rin ang pagkilala sa mga labi at pinangangambahan na rin ang pagkalat ng ilang sakit gaya ng leptospirosis. Nagbabalik si Julius Segovia.
Sa pagtataas ng watawat ng Pilipinas, inumpisahan ng mga taga-Kapitolyo ng Leyte ang pagbabalik trabaho. Pero dama pa rin ang matinding lungkot.
Parang demoralized o traumatized, terrified, gano'n. Kahit sa mga pangyayari after sa bagyo, parang may ganon. It's very difficult magtrabaho kung ganon ang kondisyon ng employees.
Kaya para tiyaking tuloy-tuloy ang operasyon ng lokal na pamahalaan, pangako ni Governor Petilla, di raw maaantala ang kanilang sweldo. At bilang bahagi ng kanilang Cash for Work program, kukuha ng dagdag na tao ang Kapitolyo para mapabilis ang kanilang clearing operation.
The biggest asset of any organization is yung tao, yung mga staff mo.
Kahit papaano yung mga empleyado dito, makakaano rin ng Pasko. O, may pera naman ipapamigay.
Unti-unti mang nagbabalik sa normal ang buhay sa Leyte, marami pa rin problema. Siksikan pa rin ang mga pasyente sa ilang ospital. Kaya para sa mga kaanak ng lalaking ito na may appendicitis, malaking tulong daw ang ipinadalang dambuhalang hospital ship ng China.
Dami no operahan doon, eh, pila. Daming pasyente. Kaya nga pumunta sila doon, hindi nala kami dito.
Ang DOH, pinag-iingat ang mga taga-Leyte sa paglusong sa baha para hindi magka-leptospirosis. Lalo't isang lolo sa probinsya ang namatay dahil dito. Si Mang Ramil, may mga sintomas na raw ng sakit.
Dibdib, sakit, hindi ko makahinga. Sakit masyado. Buti nga ngayon nakakatulog na ako.
Kahit ang pagtukoy sa mga di pa nakikilalang labi, hindi pa tapos. Dagdag problema pa ang pag-alis ng kilalang forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun dahil sa pag-question daw ng NBI Medical Legal sa pamamaraan niya at ng DOH Forensic Team na aniya'y mas mabilis at kasing epektibo naman ang sistema ng NBI.
Saying things like they're in charge, there is this AO or administrative order saying that they're in charge. We should not be doing what we're doing because that is not the proper way. And the best way is using the Interpol DVI protocol. Ang feeling talaga namin, binastos kami.
Pero para kay Justice Secretary Leila de Lima, simpleng di pagkakaunawaan lang daw ang nangyari at NBI raw talaga ang naatasang gumawa ng disaster victim identification.
Patuloy rin ang pagtitiyak ng seguridad. Kanina, ilang umano'y magnanakaw ang nahuli ng mga otoridad sa isang grocery sa Tacloban.
May nakita na kaming nangunguha dyan eh. Napasama na rin ako.
Sa ngayon, may ilalaang 400 hectares ng lupain sa Tacloban na tatayuan ng bagong relocation sites para sa mga nasalanta. Magtatayo naman ng bunkhouses at temporary shelters ang DPWH. Ang Mines and Geosciences Bureau magtatakda ng no-build zones kung saan bawal nang magtayo ng mga bahay at struktura. Gayunman, di pa rin matiyak kung gaano katagal aabutin ang pagbangon.
If you're talking about the situation right before or a week before sa typhoon, it will really take years, no? Several years.
Mula sa Tacloban, ako si Julio Segovia, ang inyong saksi.